Okay mga ka-GTV, so first time kong gagawa ng video na bumibiyahe ako papasok ng trabaho, which is gabi. So we'll check here kung kamusta yung ilaw ni Fortress 160 sa gabi, kung sapat na ba or kakailanganin nyo pa ba ng auxiliary light. So for now, dito sa kalsadang dinadaanan ko ngayon, which is nasa Imus pa ako, maliwanag pa naman yung kalsada. So hindi nyo pa masyado napapansin yung impact nung projector light nito. Later, I'll show you yung part ng video kung saan madilim para makita nyo kung paano siya. Kung okay ba siya na hindi na-insulan ng auxiliary light. Bali nga pala mga ka-GTV, kakapalit ko pala ng langis nito. That should be my second PMS, pero I opted to do it myself. Kasi kung naalala nyo sa video ko, yung change oil process, na-share ko sa inyo yung issue ko nung nagpa-PMS ako sa Casa, which is ang kinarga nilang langis ay 1 liter, which should only be 800 ml or at least 900 ml. Wag naman 1 liter kasi 800 ml lang yung makina nito, malulunod na yon. Sarap bumiyahe ngayon mga ka-GTV. At Monday sigurado pag uwi ko nito bukas, holiday, wala mga pasok sa Maynila dahil sa EDSA holiday. So maluwag ang kalsada, plus malamig pa. <clears throat> So sa mga may back ride dyan, alam niyo na, malamig. Tayo, wala tayo nun, so tiis-tiis lang. Eto, dito sa part na to, mukhang medyo dumidilim. Alright, I'll stop the video here muna. Then later, pagdating ko sa part na madilim talaga, I'll show you the impact ng projector light nitong Fortress 160. Okay?
Okay, mga ka-GTV, so andito na ako malapit sa Bacoor, Nyog. So kung nakikita nyo, medyo madilim na dito, pero okay pa rin naman yung ilaw natin. Lakas ng hangin. Buti mabigat tong motor, nakakatulong sa stability pagka umaandar ka. Hindi mo ramdam yung hangin. Kasi hindi tatangayin yung motor mo. Although sa katawan mo, mararamdaman mo talaga na yun nga, pumapalo yung hangin. Pero yung motor, kumbaga hindi ka igagewang. Oh, ang galing ni kuya, no? Nagmamotor, walang helmet. Safe. Ups, andito tayo sa medyo matraffic. Ito yung pa St. Dominic. Patayin ko muna tong video. Then later tuloy tayo pagka ano, medyo lumuwag na, okay? Ito muna ako saglit dito sa along C5. Wala akong makitang spot na madilim eh, kasi palaging merong mga ano, ilaw sa kalsada. So papakita ko na lang sa inyo kung ano yung itsura niya sa gabi, yung LED light, okay? So ayan, kung nakikita nyo, pagka hindi naman naka high beam, dalawang ilaw, dalawang projector light ang gumagana. So tuloy tayo sa biyahe, okay? Medyo madilim sa part na to eh. Baka meron tayong makuhang magagandang ano, spot. Ayun, banda doon madilim oh. Ano to? Dito sa kurba na to, ayun oh, makikita nyo oh. Oo, di ba? Malaki yung tulong ng ano, projector light. Kasi maliwanag talaga.
Bali, dito tayo sa C5. Ang labas ko nito sa SM Sucat. Si Kuya, oh, atras siya. Naligaw kay Waze. Galing ni Kuya. Lupit mo. Walang yaka. Habol tayo, no? Wala kasing ano eh. Bali, andito pala yung isang terminal ng ano, LRT. Oh shit, sakit ang ina. Kawawa yung ano ko dun ah. Shock ko dun ah. Ayan oh. 27:31, okay lang. Dito medyo maluwag ang kalsada, hopefully wala ang traffic. Ayan, ayoko makasabay oh, yung mga ganun, no, trailer. Ito medyo madilim, ayan oh. Nakikita nyo. Activate ko yung highlight ko. Oh, high beam, oh, di ba? Ah, galing. Ito palang spot na to medyo madilim. So useful itong ano natin, projector light sa ganitong madilim na kalsada. Tsaka syempre yung flasher, hindi mawawala yan. Para mapansin ka na gusto mong ano, signal ba sa mga driver, courtesy. Kung gusto mong dumare-diretso, pagbigyan ka nila, malaking tulong ang pass light. Tsaka Yung pass light is signal na rin para sa mga ano natin na parating tayo. Ito, kurbada to. Pero hindi naman ako maano eh, banking eh. Ay, yung traffic banda dun. Okay, stop muna natin yung video paglampas ko dito sa kurbada. Then tingnan natin kung meron pa akong makukuha ng video sa may ano, sa biyahe ko papasok ng trabaho. Okay? Okay mga ka-GTV, approaching Roxas Boulevard tayo. Dito may part dito na madilim. So papakita ko na rin sa inyo kung kamusta yung ilaw niya dito sa Roxas Boulevard, okay? So habang approaching tayo ng Roxas Boulevard, ano sa tingin nyo? You can leave your comment kung kamusta ba yung ilaw, projector light ni Fortress 160. Is it enough para sa mga night ride, city night ride? Kasi for me, based on my usage, kasi sa city driving lang naman ako ng gabi, it's enough for me. So, I don't see any need para kumuha ng auxiliary light at ikabit dito. May ambulansya. Tabi tayo. Dapat sila yung nasa high speed. Ayun. Okay na, nakadaan na siya. Kami naman. So after na yan tong Roxas Boulevard, ang susunod na nito is EDSA. Papakita ko na lang din sa inyo mamaya kung anong itsura doon sa bandang EDSA. Then i-wrap up na natin tong video, okay? So stop muna ako dito. Okay. So andito na tayo sa Baclaran. Ayan, kung nakikita nyo, simbahan. Redemptorist Church yan.
Malapit na tayo sa EDSA. Binabagtas pa rin natin itong Roxas Boulevard, okay? Grabe, oh. Ako po, putang ina ka. Sorry po. Sorry po. Sorry po. Oh, ito po ang EDSA. Ayan. Baka mukhang medyo maluwag dito, ah. Banda doon, magta-traffic na. So, tapusin na natin yung video para sa araw na to kasi medyo matraffic na banda dun eh. So for me, as an owner ng Fortress 160, for my usage, gamit ito sa city night drive pag pumapasok ako sa opisina. Everything looks good for me. Hindi ko kailangan ng aux light. Pero kung kayo yung tipo na babiyahe sa mga probinsya na walang mga ilaw sa kalsada, then pwede rin naman magkabit kayo ng aux light. Pero yung ano niya, projector lamp niya is maganda talaga at maliwanag. So kung ano man ang mga feedback nyo, share nyo na lang sa akin. Leave na lang kayo ng comment sa baba. At kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo at mag-upload pa ako ng maraming video regarding sa ating Fortress 160. At kung nakatulong itong video na to, palike na lang po. And salamat mga ka-GTV. Focus muna ako sa biyahe ko. Okay? Peace out. Stop recording.